Magandang sikat ng araw sa lahat. Ah, sis, maraming maraming salamat sa pagtitiwala. Narito na ang iyong panghalina oil. Ayan. Ah, ito ay magagamit mo sa lahat. Marami po itong gabay na inilagay at marami na po ito iba't ibang uri ng sangkap na mayroong kakaibang taglay ng kakayahan upang ikaw ay matulungan sa iyong ninanais. Pangpaamo, pampasuko, pampaswerte sa anumang uri ng hanap buhay. Narito rin po ang iyong mga freebies na mayroong taglay na iba't ibang uri ng kakayahan o katangian na makakatulong din po sa iyo sa pang-araw-araw. Narito po ang pandakaking itim na mayroong uh, labarak. Ayan, yan po ay pampaswerte, pandepensa, pangontra. Meron din po tayo dito na sinukuang puti. At narito po ang I love you seed. Ayan, na pampaswerte din po at buhok na gumagalaw. Ang lahat ng iyan po ay aking ipadadala at ang syempre ang estampita ng Gumamela Celis na magbibigay ng swerte sa iyong mga online selling o negosyo. Ito po, yan, pangontrabati, kulam, uh, inggit, pantanggal ng malas, at syempre pampaamo, panghalina, pampaswerte para po sa iyo. Salamat, salamat, salamat po. God bless you.